Sa Cotabato City, kalaboso ang isang payong-payong driver sa isinagawang buy-bust operation ng otoridad. Kinilala ang sospek sa alias na Dato, residente ng Mother Barangay Poblasyon ng Lungsod. Inaresto ito alas dose bente ng tanghali, araw ng Huwebes, May one. Ayon sa report ng otoridad, positibong nabilhan ng sospek ng hinihinalang shabu ng isang poseur buyer na may timbang na mahigit kumulang zero point eleven grams at may standard drug price na seven hundred forty-eight pesos. Nakatakdang isailalim sa drug test ang naarestong sospek habang isusumite naman ang mga nakumpiskang ebidensya sa R F U B A R M para sa laboratory exam at proper custody. Haharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five.